Grabe guys, nadapa ako sa parking lot. Ay, sakit-sakit. Oh, hanggang dito yan guys. Pati dito sa ano ko. Buti na lang hindi umano sa mukha ko. Nag-dive in talaga ako sa semento. Tapos, yung semento, ano, hindi siya makinis. May mga maliliit na bato. Kaya, ay, nawalan ako ng panimbang. Ang hirap talaga na nagkakaedad na. Kailangan na talaga yatang mag dahan-dahan na ng lakad kasi hindi na bata, di ba? So, sana maghilom kaagad siya dahil pag may diabetes daw, matagal daw maghilom. Masakit kahapon ito nangyari guys, pumunta ako sa Social Security. Kaya talagang nag-dive in ako. Ewan ko kung may nakakita. Nahirapan pa akong mag-ano, bumangon. Kaya talagang dumapa talaga ako sa simento. Ito namang buhok ni Charlie. Ayan, nilagyan ko siya ng Neosporin. Ay, ay, ay. Ang hirap ng nagkakaedad. Kaya ingat-ingat tayo guys sa ating paglalakad. Nagmamadali kasi ako. Tapos natapilok ako. Ayan, head down. Buti na lang yung mukha ko hindi tumama sa ano ng kotse, sa likod ng kotse ba. Kaya hanggang ngayon lang guys, ang sakit-sakit pa niya. Kaya sana gagaling, gagaling siya. Tapos dito din sa kamay ko, oh, may mga bato-bato pang maliliit yan. Pinag-aalis ko na lang yung mga bato-bato. Pero ngayon ito, kahapon dumugo siya ng konti. Kaya nilagyan ng Neosporin pagdating ko dito sa bahay. Pero ano siya guys, pangalan nito, masakit siyang i-ano, ilakad. Meron na nga akong ano, meron na nga akong problema sa tuhod. Ito pa, dagdagan pa nito. So, ingat-ingat tayo ng lakad. Yan sa mga senior, katulad ko. Kasi hindi talaga natin alam ang mangyayari. Ingat lahat.